Hello everyone! Samahan niyo ko magluto tayo ng ginisang liver, gizzard at heart ng manok. So ito na yung malinis na na heart at yung gizzard ng manok guys. Nilinisan ko na yan ng todo-todo. At ito naman guys yung liver, manok din guys yung gagamitin ko at napakabilis lang nitong lutuin at masarap siya sa mga may gustong kumain ng ganito. At ito yung aking mga rekado guys, tinadtad na bawang, ginger at saka bay leaves. Sa mainit na kawali, maglalagay ako ng konting mantika para dyan ko igigisa yung bawang at saka yung luya para mabango yung ating lulutuin na ginisang partes ng manok guys. So, uunahin ko yung ginger para lumabas ang kanyang aroma para mabango guys. Ayan, ganyan lang guys sa paggisa. Sa umpisa nitong lulutuin ko guys, igigisa-gisa ko lang yan hanggang sa mangamoy na yung luya guys. At napakasarap ng amoy nito guys pag ginawa ito. Ganyan lang kasimple guys ang pagluluto sa umpisa. Ihahalo-halo ko siya guys para mag-brown. Para pantay-pantay ang pagkaluto ng luya. Ayan guys, at hindi ko na naipakita yung paglalagay ko ng bawang guys at naigisa ko na rin. Ayan, nag-brown na sila guys. Ngayon naman ilalagay ko na yung gizzard at heart. Dahil sila yung medyo matagal maluto, kaya silang iuuna kong ilalagay sa aking paggigisa. Mahuhuli yung liver guys dahil mabilis lang yon maluto. Ayan, ganito ko siya ilalagay guys para hindi sumama yung tubig dito sa bowl na ginamit ko sa paglagay ng gizzard at heart. Ayan, nailagay ko na guys. Halo-halo lang yan. Hindi ako maglalagay dito ng tubig guys kasi kusang dumadami yung tubig dito sa linuluto kong ganito guys. Dahil hinugasan ko siya kanina, so ewan ko ba bakit nagtutubig lahat ng mga linuluto ko dito. Bihira akong magdagdag ng mga tubig guys dahil kusa naman silang dumadami ang tubig.
Ayan, ganyan lang guys. Halo ng halo ng halo. Ganon guys. So dito guys, maglalagay na ako ng tinadtad na black pepper. At nailagay ko na, ko na rin yung bay leaves guys. Yan, dadamihan ko siya guys para mabango. Ngayon naman guys, isusunod kong maglagay ng asin. So bale ang panlasa na ilalagay ko lang dito guys, asin at paminta lang, pero napakasarap na nitong linuluto ko guys kahit walang betchin. Hindi ako nagagamit ng betchin guys. Pero sa totoo lang yung mga linuluto ko masarap naman kahit ganun lang kasimpleng iluto. So bale sa teknik sa pagluluto nito guys, mayat maya hinahalo ko lang siya guys hanggang sa maluto siya sa sarili niyang sabaw at lumambot itong mga ginigisa ko na ito guys. Ganyan lang. Tapos hahayaan ko siyang matuyo at ipapa-brown ko siya. Gisa-gisa, ayun. Magiging masarap na siya. Ayan, nagtubig na guys. Hayaan ko lang siya na maluto sa sarili niyang sabaw para medyo lumambot guys yung heart at saka yung gizzard kasi sila yung mga makunat na part ng karne ng manok. Pero sila rin yung masarap guys, lalo na sa luto na ganito, para siya yung tuyong adobo ang ikalalabasan niya. So ayan, nagmamantika na siya guys, naluluto na sa sarili niyang mantika. At dito guys, ilalagay ko na itong liver, chicken liver. At ganon din guys, halo ng halo hanggang sa maluto. Matuyo at maprito-prito siya sa sarili niyang mantika. Ganyan lang guys ang teknik ng ginisang na masarap na ito guys. Yung mga ano, yung liver, gizzard at saka heart. At dito guys, dadagdagan ko pa siya ng paminta guys para masarap. Masarap ito pag medyo marami yung paminta. Pero hindi naman sobra guys, yung katamtaman lang. Pero nakakadagdag din yung sarap sa ginisang ito na linuluto ko guys.
So ayan guys, malapit nang maluto itong ginisang liver, gizzard at saka heart ng chicken. So ayan guys, napakasarap nito guys. At naluluto na talaga siya sa sarili niyang mantika at napakabango. Masarap ito guys at magandang kainin sa mga tao na nakakaranas ng anemia dahil itong liver guys, maganda dyan. So ayan. Ayan guys, napakasarap na. So thank you so much for watching guys, and I will see you again on my next one. Thank you so much. Bye! Kain po tayo guys. Tikman natin itong ginisang chicken liver, gizzard at saka heart. So ayan na siya guys, naihain ko na. Thank you so much for watching. Thank you. Bye!